Patay ang dalawang katao habang sugatan naman ang dalawa pang individual sa banggaan ng truck at motorsiklo sa dalawang bayan sa lalawigan ng Capiz. Kaagad na binawian ng buhay sa pinangyarihan ng aksidente sa Barangay Poblacion Proper, Mambusao ang biktimang si Harche Ukag Fano, habang pawang sugatan at nagpapagamot ngayon sa ospital ang mga kasamahan nitong sakay sa motorsiklo na sina Roniel Magallanes at isa pang hindi nakikilalang binatilyo. Batay sa investigasyon ng pulisya, akmang tatawid umano ang motorsiklo na sakay ng mga biktima nang nabangga ito ng wing van truck na minamaneho ni Rolex Cabrero Riam Bonaya. Sa kabilang dako, patay rin si Romeo Bronda Jr. matapos bumangga ang minamaneho nitong motorsiklo sa pick-up truck na minamaneho naman ni Romel Blanca Flor sa Barangay Rizal, Pontevedra. Pansamantalang ikinustodiya ng pulisya ang driver ng dalawang sasakyan na nakabanggaan ng mga motorsiklo habang gumugulong pa ang investigasyon. Kasama mo sa DYVR at IFM Roxas, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Radyoman Joshua Kenneth Anas, Tatak RMN.